Timing. Kuha na yana, gimata, kuha na ha, nabulan, dako-dako na, ano. Ito si Boss Nongnong, mga idol, ha. Boss Nongnong, ito yung ano natin dito, Busing. Oh. Ang lalaki, mga idol, oh. Madali lang tingnan pag nandito na sa ano, nandito na, nakalatag na, pero pag kinubra mo to, kasi ako nakasubukan ko na to. Yung ganito nga lang, ganito, mahirap na anuhan yan, kubrahin. Kaya ka nang sugatin yan, lalo pa kung ganito na. Di ba, idol? Kung saan yan, napagod lang ngayon, pangkuhan, ano?
Kapon,
O, kahapon, maluway-luwat. Yaw.
O, kaya mo kapon dito, pakapon wala to. Lima, tulo.
Kaysa mo raw, pasayo-sayo. Dani nga, zero. Ya, day, bago pa gaday. Mataram siya. Kuha na, ay. Ini nga kulo, aw ini. Hiwa.